Hello mga Kalinians! Wow, welcome po sa mga bago nating subscribers. But anyway, kamakailan lamang nag-viral po sa social media ang nasabi nga pong guro na nag-live para po manermon sa kanyang mga estudyante. And nagkaroon po ito ng iba't ibang reaction sa social media. Well, narito po ang nasabing uh, live video ng gurong ito. Panoorin po natin.
Nakakalimutan nyo yung ano nyo, ah, boundaries nyo ah. Kakalimutan nyo yung boundaries nyo. Una sa lahat, hindi nyo kami binabayaran dito para magtau-tauhan at gawin yung robot at gawin yung katatawanan sa harapan. Pangalawa, hindi ako nag-board exam para lang hindi irespeto ng mga katulad nyo wala pa namang nararating sa buhay. Ang kakapal ng mga mukha nyo! Hindi nyo makaya buhayin yung mga sarili nyo? Hindi kayo marunong rumispeto? Mag-board exam din kayo para malaman nyo kung hanggang saan kayo. Baka hindi pa nga kayo pumasa eh. Sa ugali nyong ganyan. Hindi na nga kayo matalino eh. Sama pa ng ugali nyo. Wala kayong mararating. Ako na nagsasabi sa inyo. Wala kayong lugar sa mundo. Bumaba ka na doon! Tatawa ka pa. Ingrato.
At nagkaroon nga dito ng article at survey ang balita dot net dot p h. At doon, tinanong nila ang mga netizen kung pabor ka bang hindi patawan ng parusa ang viral teacher na nagpagalit at nagbitaw ng umano'y masasakit na salita sa kanyang mga estudyante. And actually sa survey po na to, mas marami po ang nag-agree na huwag patawan ng parusa si ma'am. At syempre, kumuha tayo ng ilang mga komento ng mga ina or mga magulang kung ano nga ba masisay nila dito. Una, sabi po ni Ma'am Clarice Mones Blanco, shout out po sa inyo Ma'am Clarice. Sabi niya, kung magulang ako ng isa sa mga estudyante ni Ma'am, imbis na magalit ako ay iintindihin ko siya kasi nga sa bahay, mas matindi pa tayong magalit at makapagbitiw ng masakit na salita sa mga anak natin kapag sobrang stress na tayo. Say ni Mami Clarice. Aniya, isa o dalawang anak pa nga lang, hirap na po tayong sawayin sila. Lalo na si Ma'am kung ilang section pa ang hawak niya. Sa niya bandang huli, eh mahigpit na yakap po Ma'am.
At sa nasabi nga pong article na yon ng balita dot net dot p h, ay mas marami nga pong mga magulang ang nagsabi na yes, wag patungan ng kaukulang parusa si ma'am. Usually po kasi dyan, yung iba sinususpende or yung iba naman po ay tinatanggalan ng license. So talagang risk yung ginawa ni ma'am na live, and for sure alam niya kung ano yung magiging cause nito or yung bunga. Pero para kay ma'am, sige, go na lang. Mag mawalan man ako ng lisensya or anuman, masabi ko lang yung nararamdaman ko bilang guro na ganito yung stress na araw-araw eh kanila nga pong nararamdaman sa iba't ibang ugali ng mga estudyante. Tandaan natin, lalo na kung public, hindi po pwedeng mag- mag-reject kahit na marami ang enrollees. Kahit na sa isang room magsiksikan sila, eh dapat tanggapin. So nakakatuwa lang dahil ang atin pong Vice President at kasalukuyang Secretary ng DepEd na si Sara Duterte ay nagbigay na ng pahayag at ayon sa kanya, hindi magbibigay ng kaukulang aksyon or parusa sa nasabing guro na nag-live dahil nauunawaan niya ang sentimiento nito na napuno na rin ito bilang isang tao. And tandaan po natin, lagi po nating babalansehin ang sitwasyon. Kung nakita nyo sa video ay tila pinagtatawanan pa ng mga estudyante ang nasabi nga pong galit na guro. So parang napakasakit po nun para sa isang guro na araw-araw ay gumigising ng maaga para turuan ang kanyang mga hinahawakang, sabi natin eh, mga estudyante. Although sinasabi natin na yes, meron naman kayong um, sweldo, of course, dahil yan po ay kanilang uh, pinagsunugan ng kilay upang mag-aral. At syempre may mga kaukulan din pong mga law or batas na sinusunod ang mga guro. Sa ngayon talagang napakahirap dahil po sa social media. Minsan ang social media na po ang nagko-condemn dun sa isang tao. Kaya naman natutuwa ako dahil po ang naging survey na ito ng balita dot net dot p h ay mas marami po ang nahabag kay ma'am. Siyempre sa ating mga estudyante, dapat lagi nating nirerespeto ang ating mga kaguruan. Dahil sa totoo lang, once na tayo ay hindi naging respectful sa labas ng ating tahanan, sa ating magulang ang pula nito. Tandaan nyo, kapag kayo ay magandang pag-uugali, magulang nyo ang nabibigyan ng reward. So yan po ang ating Miss Lee Vlog Update. Kaya naman patuloy lang po na makimarites kay Miss Lee. Siyempre, good sa Marites po tayo. Ayan, maraming salamat po at sa susunod pong muling ating reaction video.